Buenos dias, mga amigo at amiga. Ako si Senyora, ang senyora ng kasa. Ituloy ba natin ang house tour? Vamonos! Zaguan, ang prinsipal na pasukan sa kasa. Sungka, isang laro na gumagamit ng mga buto o kadibe na ang layunin ay makaipon ng pinakamaraming piraso sa iyong bahay. Punka, kagamitan sa kisame, pang-uga ng hangin at mambugaw ng langaw. Pachita! Merienda, ang pagkain sa hapon pagkatapos magsiesta. Oops! Hindi pwede sumobra, baka hindi magkasya ang bestida. <laughs> Pachita, tumawa ka!